Matagal ng haters ni LeBron nagsorry sa Lakers. J J Redick candidate daw sa Coach of the Year Award. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Kahapon nga po ay nakuha ng Los Angeles Lakers ang dominant win kontra dito sa malakas na team ng Denver Nuggets sa score na one hundred twenty-three to one hundred. Hindi nga po inaasahan ng ibang mga fans na mananalo ang L A Lakers sa laban na ito dahil sa last fourteen games nga po na nagkaharap sila, ang Lakers ay isang beses pa lang nananalo sa Denver Nuggets. Ibig sabihin nga po mga idol, ang record nila kontra Denver ay one win and thirteen losses. Kaya naman expected nga po ng karamihan na matatalo ang Lakers, lalo na't wala nga po silang legit big man dahil tinrade nga po nila si Anthony Davis kapalit si Luka Doncic. Pero iba nga po ang nangyari kahapon kaysa sa inaasahan ng iba, lalo na ng mga haters. Kaya naman kanina nga po ay humingi na ng sorry ang longtime haters ni LeBron James na si Stephen A. Smith. Ayon nga po dito mga idol, nagulat nga daw po siya sa nangyari kahapon dahil hindi daw niya nakikita na kayang gawin ng Lakers ang mga ginawa nila kahapon kontra Denver Nuggets. Kaya naman nagsosorry nga daw po siya dito sa Los Angeles Lakers. Sinabi nga din po nito mga idol, kaya niya minaliit ang Lakers ay dahil sa dalawang taon silang nagkaharap ng Denver ay hindi pa nga din po nananalo ang Lakers. Tapos nasa momentum nga din daw po ang Denver na may nine game winning streak. Hindi naman natin masisisi itong si Stephen A. Smith mga idol dahil tama naman siya, ang tagal na nga po nung huling nanalo ang Lakers sa Nuggets. Pero ang mali niya ay minaliit niya ang Lakers dahil ibang Lakers na nga po ang nakaharap ng Denver ngayon. Nandyan na nga po si Luka Doncic na matinik na scorer. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Coach J J Redick. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers kahapon kontra Denver Nuggets, marami nga po ang humanga dito kay J J Redick dahil naging maganda nga daw po ang naging strategy nito na pigilan si Nikola Jokic. At nakikita nga daw po nila na talagang dedicated ito sa kanyang trabaho. Sinabi nga po nito ni J J Redick sa kanyang interview na dalawang araw nga daw po siya walang maayos na tulog dahil pinaghahandaan daw niya si Nikola Jokic at ang Denver.
How do they do that?
Ibang-iba na talaga ang coach ng Lakers ngayon kumpara last season. Dahil tinanong nga po noon ang Lakers coach na si Darvin Ham na kung paano daw ba niya pipigilan si Nikola Jokic. Ang sagot nga po nito mga idol ay hindi nga daw po niya alam ang gagawin. Dudukutin na lang daw niya ito sa kanilang bahay at kikidnapin. Kaya naman mas hinahangaan nga po talaga ng mga Lakers fans itong si J J Redick kumpara dito kay Darvin Ham. Ayon nga po ulit kay Stephen A. Smith mga idol, si J J Redick nga daw po ay candidate sa Coach of the Year dahil ginagawa nga daw po nito ng maayos sa kanyang trabaho.
How do they do that?
Kung titignan mo nga daw po kasi, mas lumakas daw ang Lakers ngayon sa depensa kumpara last year.
Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?